Naku mga kamamay, tumaas na nga ang tubig din eh. Kundi hinarangan na eh. Nakalat din ni Paluob. Hindi naman kami mababasa, kaya lang mataas-taas na rin nga. Ay tingnan ninyo. Oh, nilagyan ko na ng kahoy. Ay. Kaya pagka may nadaan, oh, pagka malaki na sigwa eh, naligwa ka eh. Yun. Pati, oh. Sanaw na ilog. Oh. Ilog na naman ang Burol. Mas mababaw yung pakaliwa, yung padiretso malalim-lalim, no? Hanggang tuhod na ni ate. Yan, oh. Hanggang tuhod na ni na ate doon. Lalim. Hmm? Oh, dito, malaka, hindi dito, mataas to eh. Yan. Eh, hinukay ni nanay, oh. Nagpupuyo eh. Nagpupuyo. Ah, si Pogi. Nakaw. Buti na lang, meron ako pangharang na garne eh. Din eh. Medyo napipigilan ng tubig. Di naman hindi rin masyadong papasok. Oh. Yan. Oh. <laughs> Lalim daw eh. <laughs> Yan. Oh. Yun, oh. Pagka yung may malaki nadadaan, medyo naligwak din ni paloob. Kaya malaking bagay rin may harang na luna. Yan, oh. Yan ang delikado. <laughs> Ah! Oh. Buti lang, mayroon akong kahoy dito. Yan, nagsunod-sunod pa sila. Buti na lang mayroon tayong kahoy. Oh. Hindi masyado. Ano, Pogi, ba mabuslot ka sa kanal? Baka mahulog ka sa kanal, ba may butas? Oo, oh, ba delikado sa paa yan. Delikado sa paa.
Hindi na kaya!
<laughs> Kaya daw.
Ang bata mo. <laughs> Swimming yung bata.
Nag-swimming na.
Oo. Oh, wala na.
Malalim na, lalim.
Lalo doon!
Oh, malalim na talaga dun.
Tutulog na!
Malalim na talaga. Oh, hindi kaya.
Kaya maglakad, pero hindi kaya ng motor.
Lalim.
Hindi yan kaya! Lulubog yan!
Nagbaha na nagbaha. Yan, oh.
Kuya Ryder!
Kasi, naku, yun, oh, si Shopee mababasa.
Magalaw sa akin!
Eh, flash. Shopee. Ma'am, dito ka. Parang hindi ka na ay, kaya ka dyan? Kasya ka ga? Ah, sige. Kuya, pabili daw si ate. Bruno, magtinda ka. <laughs> Nakakarinig siya ng daga. May mga naka 5 kilo na rin. Kung gusto niyo, ito, oh, mga naka 5 kilo na yan.
Basag bilang lang bigas, kilo lang.
Anong bigas? Baha, tayo na. Baha na.